Sa March 24, magbubukas na ang Salaknib, Balikatan o SABAK 2025 Joint Exercise, ang pinakamalaking Joint Territorial Defense Exercise sa pagitan ng Armed Forces ng Pilipinas at Amerika. Puspusan na ngayon ang ginagawang paghahanda ng Exercise Directorate para sa gaganaping opening ceremony dito sa Fort Magsaysay, Palayan City, Nueva Ecija. Magbabalita si Sunshine Cazar.
Formal nang magbubukas ang Salaknib Balikatan o SABAK 2025 Joint Exercise sa darating na ika-24 ng Marso ngayong taon. Sa pangunguna ng Philippine Army, United States Army Pacific Command o USARPAC at Australian Army, isasagawa ang Joint Combined Exercise Salaknib Balikatan 2025. Layunin ng nasabing pagsasanay na mapalakas ang ugnayan, interoperabilidad at pagpapahusay ng kakayahan ng mga kasundaluhan mula sa Pilipinas, Estados Unidos at Australia. Ang seremonya ng pagbubukas ay gaganapin sa Fort Magsaysay, Palayan City, Nueva Ecija at magiging simula ng mga pagsasanay na gagawin sa iba't ibang lokasyon sa Northern at Central Luzon. Ang layunin ng mga pagsasanay na ito ay upang mapabuti ang interoperability o ang kakayahan ng mga puwersa mula sa mga nabanggit na bansa na magtulungan sa ilalim ng mga sitwasyong pangdepensa. Ang Salaknib ay nangangahulugang shield, ay isang salitang Ilocano at ito ay isang taunang pinagsamang pagsasanay sa pagitan ng Philippine Army at USARPAC. Samantalang ang Balikatan, na nangangahulugang shoulder to shoulder, ay isang taunang pinagsamang pagsasanay sa pagitan ng Armed Forces of the Philippines, AFP, at US Indo-Pacific Command. Ang pangunahing layunin ng Salaknib Balikatan 2025 ay ang pagpapalakas ng kakayahan at koordinasyon ng mga sundalo mula sa Pilipinas, Estados Unidos at Australia. Nakatuon din ang pagsasanay sa pagpapabuti ng mga operational capabilities ng mga kasali, pati na rin sa pagpapalakas ng mga ugnayang pangdepensa ng mga bansang kasangkot. Matapos ang matagumpay na pagsasagawa ng Combined Arms Training Exercise CATEX Katihan 2025, nagsagawa ng isang after-action review ang Philippine Army sa Bulwagang Bandung, Kaugnay Officers Clubhouse, Fort Magsaysay, Palayan City, Nueva Ecija. Ang aktibidad ay pinangunahan ni Lieutenant General Roy M. Galido kasama ang mga kasapi ng Philippine Army at iba pang mga opisyal. Ang CATEX Katihan na nagsimula bilang bahagi ng pagsasanay ay nagmarka ng isang maayos na transisyon patungo sa susunod na bahagi ng pagsasanay sa Salaknib at Balikatan. Layunin ng pagsasanay na mapabuti ang combined arms readiness ng Philippine Army upang matugunan ang buong spectrum ng mga operasyong pangmilitar na kinakailangan para sa pambansang depensa, partikular sa konteksto ng bansa bilang isang arkipelago. Sa kanyang pahayag, sinabi ni Army Chief Lieutenant General Roy M. Galido, "Kami ay kumpiyansa na ang mga resulta ng pagsasanay na ito ay magpapatibay sa aming kakayahan sa command and control at higit pang magpapalakas ng aming kahandaan na tumugon sa anumang banta sa ating pambansang seguridad."
Sa pamamagitan ng mga pagsasanay na ito, inaasahang mapapalakas ang kakayahan ng mga puwersa at ang ugnayan ng mga bansang kasali, na magbibigay ng mas matibay na depensa para sa rehiyon at sa buong mundo. Mula dito sa Fort Magsaysay, Palayan City, Nueva Ecija, ako si Sunshine Cazar, ang inyong pamilyang kaugnay.